Good morning, good morning. Biyahe na naman tayo. Punta lang tayo sa school. Maghatid ulit ng baon ng ating estudyante. <laughs> Yan ang ating trabaho araw-araw, guys. Lunes hanggang Friday. Yan. Di ba? Bukas wala pala silang pasok kasi asynchronous daw yun. Pag asynchronous kasi sa school, walang pasok. Online sila, online class. Yan. Pagkakataon nila bukas. Yan. Yan, dito tayo ngayon. Wow. Yan. Ikot-ikot lang tayo. Malapit lang naman. Diba guys? Malapit lang yun. Dito sa Blessed. Yan yung Blessed. Pwede sana, hindi kasi tayo pwede dyan kasi one way lang. Kaya ikot tayo. Ikot-ikot. Yan, ikot tayo dito guys. <laughs> Ayun. Ikot lang tayo. Malapit lang yun sana guys. Kaso lang yun nga, ikot naman tayo. <laughs> Hindi tayo pwede daan sa one way, di ba? Ikot-ikot lang tayo. Yun. <laughs> Ay, natin ng traffic. <laughs> Abutan natin guys yung traffic, oh. Ano ba yan? Traffic tayo ngayon dito sa may part ng Walter Mart. Ayan. Busi-busi na ka naman dyan. Ayan, traffic tayo. Traffic. Dito guys, pag ano, traffic, grabe ah. Siksikan. Di ba? Traffic. Pero at least umuusad konti. At least umuusad siya guys, di ba? Yan. Pasok tayo dyan. Para makapunta tayo sa ano. Para makapunta tayo dun sa school. Yan, pasok tayo dito sa may Talipapa Market. Yan. Traffic. Punta tayo dito sa Talipapa Market. Dito natin ibigay yung baon. Yan. Yan. Oh, good boy. <laughs> Yan. Silang magbibigay ng baon ng mga bata dyan sa school, guys. Dadalhin nila dito. Yan yung mga kasama na kasi namin mga yan. No? Kasi hindi ako pwede magtagal dito ngayon kasi dami ko pang gawain. Yan. Kaya silang magdala dito.
Guys, yun lang yung trabaho ko, maghatid. Tapos balik na naman sa bahay kasi ang daming gagawin. <laughs> Iyan, magandang tanghali sa ating lahat. Iyan. Yun, kakain na naman tayo. Pagkatapos kumain, matulog, mag-rest ng ilang minutes lang. Oh. Tapos trabaho na naman yan. Hanggang sa muli guys, bye-bye. Yun lang ang trabaho natin, maghatid ngayong tanghali.